Ganyan, ganyan. Oo. Isa lang ang sabi nga ni Utol. Oo, isa lang ang taas ng kaklase namin sa kanya.
Ha? 330?
Guys, nakauwi na kami ng bahay. Ito nga pala binili ko, tinapay. Yung mga tinapay ito, guys. Tapos itong Energen. Energen, tsaka Skyflakes, pang merienda ng mga bata. Tsaka noodles, itlog, at itong baboy. Karne ng baboy, guys. Good morning, guys. Ito po yung lutuin natin ngayon. Hugasan ko lang, guys.
Guys, kayurin ko lang muna itong mga mais, guys. At ayan na po guys, yung mga nakayod kong mais. Samahan niyo po ako magluto. Guys, eto nga pala ilalagay ko sangkap. Ito, baboy guys. Kaunting baboy lang to. Pagmamantikain ko lang guys. Guys, habang niluluto ko yung karne, pitasin ko naman tong bawang saka sibuyas guys. Guys, ayan. Medyo brown na yung baboy, kaya ilagay na po natin yung pampalasa na bawang saka sibuyas guys. Haluin lang natin. Ayan guys. Haluin lang, haluin lang natin ang haluin guys. Ayan. Tapos, ilagay na po natin tong kinayod natin na mais. Lagay po tayo ng asin. Tubig. Takpan muna natin guys. Guys, lalabas muna tayo. Kasi wala pala akong dahon. Ayan guys. Ilalagay ko sa mais guys, dahon ng sili. Ayan na guys, lahat ng nakuha ko. Kukuha rin ako guys ng konting malunggay. Ay. Ayan guys. Okay na to. Guys, lagay ko na po yung dahon ng sili sa malunggay. At ayan na po guys, luto na po ang aming pananghalian. Ginisang mais, may konting baboy, may sili, may malunggay. Salamat sa inyong panonood.